Leonardo. Hello po, sir.
Ah, yes, uh, Bombo Justin, I hope gumanda na po yung ating audio.
Yes po.
<laughs>
Sir, mhm. Yes po. Sir Leonardo, um, kasi pag sinabi na magtatakda ng floor price for palay, um, ito po ay sino yung magpaplano o magkano yung maaring itakda hanggang ka- hanggang ah, anong presyo yung maaring itakda para hindi po um, kumbaga malugi ito pong ating mga magsasaka.
Opo. Well, doon sa Executive Order number one hundred ay nakalagay po doon na magkakaroon ng isang, ta- ang tawag doon ay steering committee.
Mhm. Mhm.
Binubuo po ito ng ano, ilang mga ahensya. Ang chairman ay ang kalihim po ng pagsasaka at kabilang po dyan ibang mga ahensya.
Mhm.
Ah, at ah, sila po ang magpapasya ah, kung, kung ano yung nararapat na ano na floor price. O ibig sabihin ng floor price, yung mga bibili ng palay sa ating mga magsasaka, hindi sila pwedeng bumili sa mas mababa sa presyong naitakda.
Mhm.
Ngayon, sa sinasabi rin ng executive order, ang ikukonsidera ng, ng steering committee sa pagtakda ng floor price, una-una po yung ano po, yung yung kwan po, yung gastusin po, pro- production costs ng ating mga magsasaka sa kwan po, sa palay.
Mhm.
So in other words, bawat ah, kilo, halimbawa, gaano kalaki ang ginagastos po nila.
Mhm.
So kung ang production costs, eh, ayon nga sa Philippine Statistics Authority, ay fourteen pesos and fifty centavos uh, per kilo ng, ng palay, obviously, hindi pwedeng bumaba po ang minimum of floor price sa fourteen fifty. In fact, dapat it has to be more than that eh.
Mhm. Mhm.
Otherwise, kung, uh, kung, kung ang sakop lang po ng, ng floor price ay yun lamang pong production cost ng farmer, eh wala na pong so- sobra doon. Eh paano naman yung gastusin ng kanyang pamilya, pagpapaaral ng anak, at iba pa.
Aha.
So, yan po ang dapat tingnan at uh, among other things.
Mhm. Ayan, pero pagdating naman po sa ano, um, sa panig naman po ng mga magsasaka po natin, magiging benefi- beneficial po ba yung ganyan pong ah, ah, itatakdang fourteen to fifteen pesos at ah, hanggang diyan na lamang, ah, Sir Leonardo?
Well, ay, kulang, kulang pa rin yan na Bombo Justin, no?
Mm.
Siguro para maging kwa naman, ah, tawag nito, pakikinabangan po ng ating mga farmers, I would say kung pwede sana mga twenty pesos bawat kilo ang floor price.
Mhm. Mhm.
It can be a bit lower pero hindi dapat bababa siguro ng kwan, ng around that figure of twenty.
Mhm.
Ngayon, ah, ang nakita rin na, naman namin kwan, kakulangan ng executive order na ito ay kwan, ah, ang ang mag, ang, ang nire-require po nito na maka, nabibili po ng palay na hindi bababa sa floor price ay yun lamang pong mga sangay po ng gobyerno natin.
Aha.
Referring sa national government agencies, lalong-lalo na po yung National Food Authority at saka yung pong mga local government units.
Mhm. Mhm.
Mga, alam mo, mga probinsya, mga siyudad, mga munisipyo na may kakayahan pong bumili ng palay.
Mhm.
Eh, kung, kung yan ang pong coverage at yan nga ang sakop lang ng Executive Order number one hundred, hindi masyadong magiging kanyan makakatulong sa ating farmer dahil up to five percent lamang po nabibili eh, ng gobyerno eh, na palay.
Mhm. Mhm.
Principally yung National Food Authority. So, since limit the, the coverage of the E O is limited to just government purchases, paano yung ninety-five percent na palay na binibili po ng mga private traders? Bakit hindi po sila sakop nitong executive order na ito? At yun, yun din pong aming inakala nung una pong pinag-uusapan itong uh, minimum of floor price ng palay, sometime mga kwan po, mga March yan o April of twenty twenty-five.
Mhm.
Kaya nagulat kami nung lumabas po yung E O nung last week, eh hindi pala kasama ang private sector na sila po ang bumibili po ng at ninety-five percent.
Aha.
So dahil po doon, hindi po masyadong makikinabang po ang ating mga magsasaka.
Mhm. But instead, mhm.
Total, nandiyan na yung N F A dati na namimili.
Aha. But instead, uh, pabor po ito sa mga negosyante at mga importer po, Sir Leonardo.
Ano yan, Bombo Justin?
Ah, ah, ang, ang pabor po itong E O po na ito sa mga importer at sa mga negosyante.
Ah, exempted po sila.
Mhm.
<laughs> Kaya nga po eh, eh, kahit na sabihin ng steering committee, ang nararapat na minimum price ng palay, ay, sa example ko po ay twenty pesos bawat kilo, eh, ang bilihan ngayon, di ba, uh, umaabot ng as low as eight pesos bawat kilo. So, kahit na namimili N F A at twenty, although in actual fact, ang bilihan po ng N F A ngayon ng sariwang palay, labing-siyete, eh, kwan po, ang hindi rin masyadong uh, useful itong kwan ito, minimum price, kung ninety-five percent po ng mga palay, ng palay production na binibili po ng mga trader, eh, nasa eight pesos hanggang ten piso bawat kilo.
Mhm. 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 So ano pong mas mainam, Sir Leonardo, na mangyari ano para magkaroon ng win-win solution, especially sa panig ng ating mga magsasaka na talagang um, luging-lugi na doon po sa presyo po ng kanilang mga palay, uh, aaning palay, Sir Leonardo?
Well, dapat sana ba, Bombo Justin, Juan, lahat ng mga bumibili ng palay, government as well as private sector, dapat sana covered nitong executive order na ito.
Mhm. Mhm.
At yun din ang kwan, eh, naging diskusyon namin noon eh, sa Department of Agriculture. Kaya as I said kanina, nabigla kami at nadismaya nung binasa namin yung lingwahe mismo ng Executive Order one hundred <clears throat> na ang sakop pala, pala nito government.
Mhm. Mhm. So mas mainam ba, ah, Sir Leonardo, na ibalik na lamang po sa kapangyarihan po ng ah, N F A yung pagbili po ng, ah, ng direkta sa mga magsasaka po natin sa kanilang mga aning palay at ah, wag na po itong idaan sa mga or wag nang idaan sa mga ah, malalaking retailers and ah, mga negosyante, ah, Sir Leonardo?
<clears throat> Well, uh, kung naman tayo, nasa li-, free market tayo eh.
Mhm.
Kaya kung sino yung kwan, uh, basta lisensyado, gustong mamili ng, ng, ng palay o ibang mga produkto, eh, eh, pinapayagan po naman sila ng ating sistema.
Mhm. Mhm.
<clears throat>
Yes po. Mhm. Ayan, Sir Leonardo, medyo may iba na po naman po tayo ng konti, ano, dahil on October thirty-one, few days from now, ah, magtatapos na yung um, ah, itinakda po na ah, import ban ah, ng bigas sa ibang bansa and ah, pinag-aaralan na mapalawig pa ito on um, hanggang buwan po ng Disyembre. So ano po yung mga napansin nyo na kung meron man pong mga pagbabago ano, ah, dito po sa presyuhan po ng ating um, um, bigas sa ating bansa matapos po ito pong ipatupad, ah, Sir Leonardo?
Hindi naman naging mabisa itong import temp-, uh, pansamantalang import ban sa
Yung uh,
Mhm.
pag-angkat ng bigas, Bombo Justin, uh, doon sa kwan, sa, sa layunin sana na iangat o itaas ang presyo ng palay.
Mhm. Mhm.
More or less, bagsak pa rin ang kwan eh, presyo po ng palay below the level of production costs. Eh, kwan po. <clears throat> So, tsaka yung import ban, ah, hanggang kwan lang po yan, hanggang November two. Kaya lang, halos patapos na rin ng anihan ngayon, eh, siguro at most twenty percent na lamang ang palay ang uh, hindi pa po na, inaani.
Mhm.
So kung kwan po, i-, i-, ibalik na po yung ano, normal na pag-angkat ng bigas, eh, eh, kwan din po, uh, patuloy pa rin ang, pag, ang ba-, pagbaba ng presyo po ng palay. So matagal na rin po namin sinasabi since July pa ng twenty twenty-four, ang talagang solusyon dito sa mababang presyo sa palay ay hindi import ban, hindi rin yung floor price na minimum.
Mhm.
Ang talagang solusyon dyan ay itong kwan sana. Itaas yung taripa sa inangkat na buwis, at least ibalik doon sa level po ng uh, July of twenty twenty-four na thirty-five percent or kung pwede sana mas mataas pa doon para maisiguro na kwan po, hindi, hindi po magdadagsa pati pa rin ang importasyon ng bigas sa ikasasama po ng ating mga magsasaka.
Mhm. Ayan, yes po. So Leonardo, nung mga nakalipas po ng mga araw, ah, last week, ah, um, sunod-sunod yung mga isinagawang ah, hearing, pagdinig po ng Senate, ah, itong ah, Committee on Agriculture, at isa po sa mga natalakay ay yung tungkol po sa um, ah, smuggling sa ating bansa. Ah, siguro na-monitor nyo rin po yung ah, mga pinag-usapan, tinalakay po dyan. So ano po yung masasabi po ninyo, yung ginagawa pong pagtutok po ngayon uh, nitong si Senator Kiko Pangilinan bilang head po ng naturang ah, komite ah, para masolusyonan yung ah, ah, problema sa smuggling sa ating bansa, especially the agricultural smuggling ho.
Uh, well, uh, saludo kami sa sa ginagawang aksyon po ng Senate Committee on Agriculture and Food na pinam-, pinamumunuan ni Senator uh, Kwan, Kiko Pangilinan. At uh, so, bagamat hindi sila aktual na kwan, di ba? Uh, ahensya ng, ng gobyerno na siyang magsusugpo dapat ng smuggling, eh nakita naman natin na kwan, na naipalabas nila o na, na nagkaroon po ng ebidensya sila na kwan po, talam-, talamak pa rin ang agricultural smuggling.
Mhm. Aha.
So, ang malaking tanong din ngayon ay, ano ngayon ang, ga-, ang gagawin ng ano, executive branch? Di ba? Dahil meron naman po tayong kwan, pinalakas na batas laban sa smuggling, profiteering, at iba pong mga actions uh, constituting kwan, ang tawag dyan eh, agricultural economic sabotage.
Mhm.
Pinalaki na po ng batas na ito yung mga parusa, life imprisonment, mabigat na kwan po, na multa sa mga na kwan, napatunayan po na sa korte na, na kwan po, na gumagawa po ng mga acts of economic sabotage sa agrikultura. Ano pang hinihintay <laughs> ng ating executive branch, di ba? Eh, kompleto na po yung kwan eh, kapangyarihan, dinagdagan pa nga eh, sa ilalim ng batas eh. Eh kung nagawa, gagawa po ng Senado itong mga katiwalian na kwan po, smuggling at iba pong mga kwan po, economic sabotage, eh bakit hanggang ngayon wala pa po kami alam na nakakasuhan po ng executive branch of government sa mga kwan po, pinag, pinaghihinalaan na kwan po, na kwan, gumagawa po ng acts of economic sabotage, kasama po dyan ang smuggling.
Mhm. Okay po. So Leonardo, baka meron pa po kayong mga nais pong ipaabot, ipabatid ah, sa ating mga listeners and viewers or even sa ating pamahalaan ah, na may kinalaman pa rin po sa mga usapin sa sektor ng agrikultura sa ating bansa. Go ahead po, Sir Leonardo.
Opo, sana po ay kuwan, pakinggan talaga ng husto ng ating pamahalaan. Yung mga hinaing, hindi lang po hinaing po, kundi po mga konkretong suhestyon para ma, kuwan po, ma, ma- malunasan ito pong problema po, ang pagbagsak po ng presyo ng palay. Eh, ang problema, mukhang iba po yung piniprescribe po nila na hindi naman tumatama ng, ng husto doon sa ugat ng problema. So, s- kasi pag hindi, kung patuloy pong ganyan ang behavior po ng presyo, hirap na hirap ang farmer, eh, kwan po, worried po kami, baka sa susunod na mga panahon po, ay li- kukunti na po mga farmers na magtatanim pa rin ng palay. Thank you po.
Mm. Maraming maraming salamat po, Sir Leonardo. Ingat po kayo and God bless po.
Walang anuman, Bombo Justin. Thank you, Dan.
Oras po natin, mga kabombo, tatlumpung minuto makalipas ang alauna po ng hapon.